Hi everyone! Flex ko lang nga pala itong na-order ko sa TikTok Shop. Ito oh, yung gummy worm. 2.5 kilogram siya. Ang dami. Dalawang klase lang yung in-order ko, mga kasari. And ito, The Earth Chocolate. Ito, chocolate. Iba-ibang flavor po pala ito, mga kasari. Oo. Ito naman gold. Iba-iba yung kulay niya. Ayan, may flavor ata ito, nakalimutan ko. So, ito lahat, bali 5 kilos na gummies. Tsaka itong tatlo, nasa worth 900, 971. Mura to sa TikTok. Kaya sa TikTok na ako bumibili ng mga ano, ng mga candies. Kasi marami ding pagpipilian doon. Tsaka madalas sa TikTok legit bilhan ng mga candies. Wala kasi akong time para makapamili. So, ito ibabalot ko muna. Tsaka ito i-display ko muna. Is ano, yung isang garapon, nasa 79.90 isa. So, plus shipping, ano na siya, nasa 80, 87. Pero ang laman niya is 20 pieces. Ayan, 20 pieces. So, kahit sa piso, malaki na yung tutubuin natin dito. O, ayan. Order na kayo sa TikTok. Wala pa kasi akong account sa TikTok, sayang. Ay, meron na ako dati, pero hindi ko na ma-recover. Meron nga ako sa account ko eh. Gumawa ako ng bago pero hindi ako hindi ma-process yung pagiging affiliate ko. Hindi ko alam. I-check ko ulit kung paano. Yan. Order na kayo. Ayan, madilensya siya. Kasi 120 less 85. Pero sa parting Manila, minsan ata walang ano, mura lang yung shipping. Yan.
Ayan guys, meron tayo dyang Adidas, mga paa ng manok. Yan, and longganisa. Tsaka may pakikiam tayo and lumpia, tsaka hotdog. So guys, yung ano kasi, yung mga ano, manok, karneng manok, wala na, naubusan na kami. Ang bilis maubos ng ano, ng karneng manok. Siguro sa ano, magdadalawang linggo nakaubos kami ng 15 kilos. Mas ano siya, mas mabenta siya ngayon kaysa nung dati. Kasi dati na ako nagtitinda ng karneng manok. So, ngayon kasi wala kaming karneng manok. Alam niyo ba mga kasari, in 2 weeks, naka 15 kilos na agad ako. So, dati na ako nagtitinda ng manok. Pero itinigil ko. Pero ngayon super mabenta nung dinagdag ko ulit yung ano, yung mga karne.